Welcome back to my channel. For this video guys, tayo po ay magugupit po ng medyo mahaba ng buhok. Tatanggalin lang po natin yung dry ng buhok ng ating client. Ayan guys, so kung nakikita nyo, napakahirap ng suklay ng buhok niya kasi po dry na dry. At dati po kasi nag-highlight siya. So yung pong highlight niya nandoon na sa dulo. At nagpatong-patong na po yung kulay ng kanyang buhok. Kaya po mahirap siya siyempre suklayin kasi nga po bukod sa mahaba na, ay dry na dry na po yung dulo. Pag naman po nagupit na yung dulo ng buhok, ay gumaganda na uli at nabubuhay na uli yung buhok. Maganda naman po yung buhok ng ating client. So kailangan lang po natin tanggalin yung pinakadulo. Ayun guys, so ang hirap suklayin. Pero pag nagupit, maayos naman na. At ang buhok ng customer natin ay maganda naman at hindi siya dry sa dulo, sa taas. Kumbaga nasa dulo na yung pagka-dry. So kailangan lang niya ng trim at saka treatment. So si client po kasi ay laging busy kasi po meron po siyang store. So hindi po niya naasikaso magpa-treatment palagi, kaya ayan, ginupitan na lang po natin siya. Ayan, at saka maganda po yung kulay ng kanyang hair. Sa personal po maganda siya. Ano yan eh, milk tea ash ang kanyang kulay. So yung white hair niya, nandoon pa rin yung white at nakulayan lang siyempre yung black hair niya. At yung white hair niya ay para siyang highlight. So ang tip ko sa inyo guys, kapag ang inyong buhok ay may white hair, tapos hindi kayo nagkulay ng yung natatakpan ang white hair, kasi yung karamihan kasi sa atin pag nagkulay, yung gusto natin yung matakpan yung puting buhok natin. So kapag madalang pa ho yung white hair natin, pwede tayo magkulay ng light. Pwedeng yung ating white hair ay mag-brown lang. Tapos, yung iba naman pwedeng hindi nakukulayan talaga. Kasi po pag light color, yung white hair hindi na natatalaban ng kulay. So parang highlight yung kanyang buhok. So maganda po. Ayan o. Ayan o, nakikita niyo yung dulo ng buhok niya sa ibabaw, yung medyo maputi. Highlight po yan. Dati po kasi naka-highlight siya. So yung kanyang highlight, ayan o, natatanggal na. Kaya yun na nag-dry na masyado. Kaya kailangan natin gupitan. Eh, matagal naman na rin ho yung kanyang highlight. Kaya nag-dry na rin yung kanyang buhok. At saka nagpatong-patong na rin yung kulay ng kanyang buhok. Kaya ganyan ho siya. At saka yung buhok ng ating client ay hindi naman ho siya nagpapariband. Kaya maganda siya. Ayan. Kumbaga may konting wavy lang. Pero kapag na-blower ng konti, gumaganda na uli siya.
Yung ganyang klase buhok, pwede namang hindi na siya i-reband, treatment, treatment lang para po gumanda. Pero maganda naman po siya talaga. Ayan guys, nasa gilid na po tayo ng paggugupit. Siyempre po pag ako po ay naggupit, sa likod muna ako nag-uumpisa. Kasi po, yun ang nakasanayan ko eh, sa likod muna ako mag-umpisa, sa ilalim. Tapos papunta ako ng gilid. Tapos, kung mayroong bangs, maglalagay po ako ng bangs. Tapos ang paggugupit po kasi, hindi ko muna gupit mo ng ganyan ay tama na. Pagkatapos po niyan, i-blower natin. Tapos saka po natin na titingnan uli kasi pag na-blower din o naunat na yung hair ng ating client, makikita po natin yung hindi pa pantay-pantay. So pagkatapos po ng pagbo-blow dry, tinitingnan ko pa kung mayroon pang hindi pantay. Kaya matagal ho maggupit. Akala lang natin ay mabilis maggupit, pero hindi po. Malapit na tayo matapos guys, nagbo-blower na lang. Ayan o, maganda yung kanyang hair guys. Nakapusod lang siya kanina kaya ano yung parang may wavy siya. Pero sa totoo lang maganda yung kanyang buhok. Bagsak, hindi na niya kailangan magpa-reband. Kailangan na lang niya yung treatment. Kaya lang si client po kasi ay may tindahan yan kaya bihira talaga siya makapunta ng salon. Kaya humahaba yung buhok niya at nagda-dry na, saka lang siya pupunta ng salon. Kaya nasa gilid na po tayo ng pag-blow dry. Ayun guys, so yung nakikita niyo mga may puti-puti, ano yan, yung white hair niya yun. Maganda guys. Tsaka yung kulay niya maganda kasi patong-patong na yung kulay niya. So na-achieve niya yung gustong kulay kasi hindi na kailangan tawag dito, yung i-bleach. Thank you guys sa panonood at kung hindi pa po kayo naka-subscribe, paki-subscribe naman po. Like and share. Thank you guys. Bye. See you next video. Diba guys? Ang ganda ng hair niya.